Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Para po sa mga kukuha ng kanilang social pension at ipapakuha lamang ang kanilang mga pensyon, kung kayo po ay kabilang sa mga makakatanggap ng pensyon, narito po ang dapat ninyong dalhin. Narito po ang social pension requirements para sa pagkuha ng inyong mga pensyon. Kapag ang senior citizens pensioners, ang inyong dadalhin lamang ay orihinal na OSCA ID at kopya o photocopy ng senior citizens ID na may tatlong lagda o thumb mark sa hindi makakapirma. At kung ang inyong representative naman ang kukuha ng inyong social pension, kailangan ito ang kanilang dalhin. Orihinal at photocopy ng ID ng senior citizens na may tatlong lagda o thumb mark sa hindi makapirma. Pangalawa, orihinal at photocopy ng valid ID ng representative o government-issued ID na may tatlong lagda o thumb mark. Pangatlo, sulat na pahintulot o authorized letter mula sa senior na mayroong pirma o thumb mark at naayon sa format mula sa DSWD, makukuha po ito sa inyong barangay. Pang-apat, kopya ng litrato ng senior citizens na kasama ang representative na may hawak na updated newspaper. At kung ang senior citizens naman ay namayapa na at ang representative niya lamang ang kukuha ng kanyang social pension, narito naman ang requirements. Orihinal o kopya ng ID ng senior citizens o Certificate of Membership mula sa OSCA kapag wala na itong OSCA ID na photocopy. Pangalawa, orihinal at photocopy ng government-issued ID ng representative. Pangatlo, original na kopya ng death certificate. Paunawa, ang mga namayapang pensioners ay makakatanggap lamang ng kanilang pensyon depende sa quarter kung kailan yumao alinsunod sa alituntunin mula sa DSWD. Paalala lamang po, dalawang orihinal na dokumento ang laging dadalhin. Ito po ay para sa mga social pension requirements sa Office of the Senior Citizens Affairs sa Caloocan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!